What's up, what's up mga paps? Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Araw po ng Biyernes. Kumusta kayong lahat mga paps ko for today's video? Panibagong araw at panibagong biyahe na naman natin kay Joyride. At syempre, blessings na naman para sa atin to for today's video. Ang video na ito, magkano nga ba pwede kitain sa apat na booking kay Joyride? Panoorin nyo para malaman nyo mga paps ko. Let's go! Bago nga pala ako kumuha ng unang booking ko, dumaan muna ako dito sa Litex Market para bumili ng shower cap. Dito lang sa gilid ng Commonwealth bago mag Jollibee.
Shower cap. Ah, blue. Ayan, fifty lang. Kaya mga paps, bili muna tayo ng shower cap. Ito ito. So, right. So, para dire-diretso tayo, nakakahiya sa customer pag wala tayong shower cap. So, so, ayan, nasa Commonwealth na tayo mga paps ko.
Para tuloy-tuloy ang biyahe natin dito, dumaan muna ako sa gas station dito lang sa Commonwealth kung saan madalas ako magpagas. fifty-five pesos lang pala premium nila dito. Pagkatapos ko nga magpagas dito mga paps ko, sumakay na ako para umalis na. Habang uh, gumagapang ako rito mga paps, nakakuha na ako ng unang booking ko dito lang sa along Commonwealth, Quezon City. Di pa nga kami nakakalayo ng takbo dito, sumilong na agad kami kasi biglang umulan mga paps ko. Kaya nakisilong muna kami dito sa may gasolinahan along Commonwealth. Pagkatapos nga namin magkaputi dito, umalis na agad kami. Makalipas nga ng ilang minuto, nakarating na kami kung saan yung drop off location ni ma'am dito sa may Robinson's Magnolia Residence.
So ayan mga paps, pinasukan tayo ng ba- bagong booking sa Gilmore natin pa pick up New Manila. Okay, so ihatid natin sa may Rizal High School, Doctor Sixto uh, Antonio Pasig mga paps, no? So pick upin na natin si ma'am. Let's go.
At dito na rin ako nakakuha ng pangalawang booking ko. Dito lang din sa Gilmore, New Manila. Papunta naman ito ng Rizal High School, Pasig. Pinasakay ko na agad si ma'am dito. Mga ilang minuto pa nakarating na kami sa drop-off location ni ma'am. Dito lang sa Pasig City.
Doon tayo sa malaki.
thirteen. Sige po. So ayan mga paps, uh, one thirteen yung gate niya. Salamat kay ma'am. Go. So ayan mga paps, may pangatlong booking na tayo. So dito lang sa Pasig natin pipick upin, ihatid natin sa may One Corporate dito sa Mandaluyong mga paps. Okay, so ayan, uh, puntahan na natin mga paps. So i-text na natin. Mm, salamat. Okay na po. Ah, alis tayo.
Ito pa lang. Okay lang po. Thank you. So ayan mga paps, no? one hundred fourteen yung rate niya. Tapos nagbigay siya ng one fifty. Okay. So salamat kayo, ma'am. So complete na natin to mga paps, no? Galing Pasig yun. Tapos hinatid natin dito sa may One Commerce dito sa Mandaluyong. Okay. So ayan mga paps, meron tayong uh, pang-apat na booking. So Reliance lang yung pick up natin. Tapos hatid natin sa may Diliman. Alright, so two minutes lang yung uh, arrive natin papuntang pick up. Punta na natin mga paps ko. Let's go. Dali lang.
Kaya ano natin kaya, alam mo naman.
Dito lang po. Pasok po.
Oh, yung baba natin, oh. Gilwan, gilwan, patawan, gilwan.
Meron po. Bakit po?
Kaya tawagan mo ngayon isang motor ko, ayaw pa ano.
So yan mga paps. Siguro uwi muna tayo. Hindi tayo makapag-top up. Hindi tayo makakakuha ng uh, booking nito mga paps. So ayun na nga, naka-apat na booking lang tayo. So time check tayo, alas dose na ng uh, tanghali. Alright, so ayun na nga, hindi tayo pinapasukan ng booking dahil wala, wala na tayong top up. Tapos hindi tayo makapag-top up, walang lumalabas na identification code. So ang gagawin natin, uwi muna tayo. So balik na lang tayo pag nakapag-top up na tayo. Sayang lang yung uh, pagtambay natin dito, hindi na tayo pinapasukan ng booking. Hindi tayo na makapag-top up mga paps, okay?